Kung bago pa lang kayo sa channel ko, subscribe nyo na yan. Bell button, all, tsaka like mga kabady. Good morning, good morning mga kabady. Shout out sa lahat. Yes guys, good morning guys, good morning. Ito, panibagong araw, panibagong kayod. Two weeks guys na wala akong tinda. Sa wakas.
Oh no!
Naka, lumuwas ako ng Pasig guys. Kagabi, dala ko one k lang. Ito, nakakuha ko ng dalawang two hundred piece na pinya, tsaka apat na pakwan. Bale, binayaran ko guys, <laughs> apat na pakwan lang. Yung pinya, puro utang. Let's go guys, papakita ko sa inyo. Good morning guys, good morning. Let's go. Guys, dalawang pakwan dala ko. Ang dalawa, hinimo ko sa loob, sa bahay. At yun, pinya. Dala natin guys lahat ng pinya. Loaded tayo ngayon, loaded. Sana ay pagbigyan tayo ng Panginoon ng magandang panahon. At makaubos tayo guys. Let's go, let's go guys, let's go. Kita ka sa dalig. Good morning, good morning sa lahat guys. Shout out sa lahat. At ako'y nakapagtinda na uli. Let's go. Sana ituloy-tuloy na. Panibagong tinda itong twenty twenty-five. Let's go. Ah, madam?
Sabay, madam.
Ah, madam.
Gano'n kasi yan? two hundred?
two hundred. Wakas.
Kano na pinya ito?
Guys, uh, pinya natin ngayon. Tapos na tayo mag-slice. Ngayon, tinanghali tayo guys mag-slice. Talagang, ayan ang pakwan natin. Ayan. Ayan, tambak yung pinya natin guys ha. Ayan, balat natin. Yeah, let's go guys, let's go. Thank you, thank you. At kahit paano. Ayan. Nakatabi ko, saging. Ayan, let's go. Teka, cut ko na yan. Ay, ito niyan, ulam ko ma'am.
Ah, ulam ba? Wala nga pala.
Ay, alamang ha. Wala, hindi pa ako nakakagawa ng alamang ma'am. Dati may, may tinda akong alamang, dami nga naghahanap eh. Kaya lang, mahal kasi.
Mabami nagpapakwan. Gusto ba sa tunay ito?
Ha?
Gusto ko ba ito? Ako ba?
Sek.
Salamat po.
Thank you, ma'am. Ah, sir? Ito, sir, one hundred. Tatlo na, sir. Bagong balat.
Boss, bakit mong parang na ba doon?
Ah, diretso pa, sir. Ah, pa, parang diretso pa. Ay, ito. Pero ano ka mabait? Pag nakita ko magandang nabili.
Paano ko hindi kuya?
Ay, talaga tatlo lang. Walang kasama na isa.
Paano daw kuya may labay?
Oh, no! Ha? Huwag lang ako. Ay, yun. Ito ba ito? Yan.
Para matalas. Bale, dalawa man.
Walang bulok yan, te. Ako lang bulok.
Yun lang.
Dalawa, te. Kaya lang, wala bulok. Baka sa magagandang dilat. Huwag, may nga isa. Bulok kasi, bro. Baka sa dalagang mamalit, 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 mamalit. Dalawa? Isa daan lang? Ay, isa daan lang. Hindi, hindi, hindi. Ako lang magpupunit yan. Dahil sa'yo. Kaya guys, uh, customer natin napakaganda. Kaya,
Pa-vlog yak?
oh, shout out sa dalawang customer ko magaganda. Ay, subscribe niya ako ha.
Ano yung pangalan kuya?
Boss Dong zero eight. Sa Boss Dong zero eight, tapos sa Facebook, Dong. Pag pinalo niyo ang akin, subscribe niyo kasi ha. All ha. Para all na all talaga. Okay. Makikita niyo kayo yung thumbnail ko. Pag pag niyo kayo agad makikita. Ah, may hawak akong pakwan. Ah, uh, tinilan ko. <laughs>
Wala na sila.
Boss Dong zero eight. Ayan. Basta, Boss Dong zero eight, tapos sa Facebook, Dong C.
Paano ka namin? Paano yun ang account kuya?
Hindi, sa Facebook yun, tsaka YouTube. Ayan guys, hello. Ayan.
Thank you, kuya.
Teka, teka, wait eh. Ayan, let's go. Ayan. <laughs> Ayan, may dala-dala sila ate, oh. Ayan. Ayan guys, nandito na tayo ngayon sa palengke kung saan eh. Walang barangay guys, walang barangay. Ayan, buti na lang, nakabinta pa tayo rito. Ang customer natin, napakaganda. Let's go!